One, two, three, go!
Bawal, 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 bawal.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
One more time!
Happy birthday to you.
Happy birthday!
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Alright, make a wish.
Okay? Make a wish.
Yeah.
Yeah!
Lang.
Ay, kaya pala.
Pero, pero,
May twist.
Dahil na, traidor.
ang gender, guys, makinig! Ang gender, pwedeng babae, pwedeng lalaki pa rin kasi nag-trip lang talaga kami.
Yes!
Nag-trip lang talaga.
So, pwedeng ba- lalaki pa rin yan.
Land trip lang kami kanina.
Pwedeng, o baka babae din.
Okay, yung 500!
Ba't sa akin babae?
Oh, 500 ulit! 500! 500 ulit! 500! Ano? Oh, asado!
Babae!
500!
Babae!
Picture, picture.
Lalaki!
Pula puti, pula puti.
Oh, puti!
Ay, ayos!
Babae!
Puti, puti,
Ay!
Babae!
puti, puti!
Ay, paayos, tabi.
Ako na, ako na.
Ate, picture muna.
Nandiyan si Roy. Nandiyan si Roy.
Picture muna, picture.
Mangingi ka ng advice sa baliw pa.
Dito naman. Kay Karin, maganda camera ni Kain.
Grabe, ikaw pa yung nakaisip nun. Ganon na na.
Nangingi na, nangingi ng advice sa baliw. Eh, di nangyari na.
Babae.
It's a prank.
Boy or G?
Guys, sinasabi ko, oy, oy, pahawak na please.
Pag ganito, babae yan.
Babae yan ang kasunod, oo.
Wala na, may bagyo na.
Babae ang kasunod sa kabila.
Lo!
Guys, wait!
Loge! Lubog ang dudo!
Isa-isa lang.
Babae!
Isa-isa lang. May magsasalita, please. Hindi naman sa pinapatagal ko, pero parang ganun na nga. Kaya suspense lang natin. Kasi, ito ay...
Ayan o, boy or G? Good na, good.
Oh.
Hawakan mo na lang muna, wag mo na idikit.
Okay na, okay na. Sige, hawakan mo na lang.
Ano ate?
Ready?
Ay, nawawala yung...
Ah.
Okay.
Ano?
500!
Guys!
500!
500!
500! Oh,
500!
Girl!
500!
Girl!
Ay,
Girl!
500!
500! Girl!
Wait lang, wait, wait!
500! Okay.
Magingay ang lalaki!
Lala!
Ah, magingay ang babae!
Babae!
Sa kunti!
Lala! Mas malakas kami!
Lalaki!
500! Pinabas na ang 500!
Ay ha!
Eh, tanungin mo muna sila kung anong gusto nila.
Babae o lalaki?
Yan, lalaki tayo! Ay, babae!
Babae o lalaki?
Lalaki pa rin! Babae. Lalaki tayo! Lalaki kami!
Babae!
Lalaki kami!
Sino ang para sa lalaki? Sumigaw! Para sa babae! Ay, pumapantay na sila!
Ay, grabe!
Ayan.
Grabe, mas malakas sa amoy! Tatlo, dala, tatlo lang kami sumigaw eh.
Ang announcement po natin ay wala talaga itong laman next week natin siya lalagyan. Lang talaga siya. Joke lang.
Ayan na!
Ayan na!
Saba, asan yung panghawak mo sa'yo din?
Countdown!
Sasabay kayo ah! Ang countdown, 1,000 po.
Bilang kayo.
Bukas na yan matapos!
Okay. Okay na, at memory full na tayo. In 5!
Four!
Four.
Sigaw tayo na.
Ah, Okay.
Ah, sabay kayo, ah, pu- magpuputo kayo sa word na go.
Puto ka na! Sa word na go.
In 5!
Four.
3, 2,
Two. One. Babae! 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 Babae!
Kuya!
Congratulations, girl!
Right ka na!
Congratulations!
Alam mo, tapos na. Mamaya meron pa yan. Pag ang ano. Ah, picture. Pangit yung camera ko.